Hello, hello, hello! Guys, pa-comment nga, anong tawag nyo sa ganito sa lugar ninyo? Ito, malinis na ito. Mamaya putol-putulin ko na yung tamang ano lang, tamang subo. Yan. Ganyan. Ano lang to guys, pakulang, pakulo ng tubig. Pakuluan lang saglit-saglit lang, wag sobra kundi magmumukha siyang gulaman. Mainitan lang ba siya? Mahugasan lang sa mainit na tubig. Tapos, haluan ng kamatis, sibuyas, kalamansi, sili kung gustong may sili. Ayan, depende na sa panlasa nyo guys. Magdagdag kayo ng patis din kung gusto nyo. Pa-comment guys anong tawag nyo sa ganito at kung saang lugar po kayo nang malaman ko kung saan na nakakarating ang aking video. Ayan, maraming maraming salamat po dun sa mga tuloy-tuloy na sunod-sunod na nagpa-follow sa akin. Maraming salamat at natuwa kayo sa mga video ko. Ito pa, may lilinisin pa ako. May buhangin kasi siya. Ayan. Salamat!